Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-post ng cryptic message sa social media ang kapatid ni Kathryn Bernardo na ang hinala ng mga marites ay patama kay Daniel Padilla. Sa kanyang Facebook at I G accounts, nag-post si Kaye Bernardo ng reel kung saan mababasa ang text na, “We know what you did last summer.” Nilagyan niya ito ng caption na, twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen, twenty twenty-one, twenty twenty-three, and the very first one that I know, twenty fourteen. Tingin ng mga netizen, tungkol ito sa mga year kung kailan nag-cheat si Daniel kay Kathryn. Ang post na ito ni Kaye ay kasunod ng pag-unfollow ni Kathryn kay Daniel at mga aktres na sina Julia Barretto, Liza Soberano, at Gillian Vicencio. Matatanda ang ni-reveal kamakailan ng social media personality na si Xian Gaza ang nalalaman niya sa hiwalayan ng KathNiel. Sinabi niyang napagod na si Kathryn sa paulit-ulit umanong pambababae ni Daniel.
Pagod na yan. Pagod na yan sa pambababae ni ano. Pagod na pagod na yan. Sa tingin nyo? For the last eleven years, isa lang? Dami, boy. Napakarami. Dami pang naglapitan sa akin. May mga usapan pa sila, may mga picture pa sila. Ang dami. Kaya para sisihin natin yung isa sa isang breakup. Mali yun. Pagod na pagod na si Kathryn, parang putik. Ito na ako yung buong buhay ko, eleven years na to. Pag-artista ko, nakadikit na ako dito. <laughs> Ilang beses na akong niloko, ilang beses ko lang nahuli.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.